Morning, kabukid. Yan, at testingin natin itong motor ko, ang Lolo Suzuki. Kung maganda na ang minor. Yan o. At i-drainin ko nga pala ito kahapon. Kung napanood niyo ako, yung live ko. Yan. At isinit up ko na lahat. At nagpapalya siya. Testingin natin kung okay na ang minor niya. Yun lang. Okay. Nailaw ko pala yan, oh. Nailaw yan. Maganda na ang minor niya. Okay na. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. At pakishare na naman. At like. Thank you. Bye-bye.